Sa minamahal naming mga miyembro, hangad po naming maproteksyonan ang iyong pera at magkaroon ng matiwasay na transaksyon sa LifeBank Foundation. Narito ang mga mahalagang bagay na kailangang tandaan. Ingatang mabuti ang iyong passbook at huwag ipahiram kahit kanino man. Pagkatapos magbayad, siguraduhin may pirma ito ng account officer. Bago umalis sa sentro, tingnan muli ang iyong passbook upang matiyak na tama ang lahat ng transaksyong nakasulat. Sakaling may reklamo o nawala ang iyong passbook, pumunta ka agad sa opisina at ipagbigay alam ito sa branch manager. Ugaliing dumalo sa weekly transaction meetings at maghulog sa tamang araw at oras ng pagbayad. Kung may importanteng pupuntahan sa araw ng meeting, maaaring iwan ang passbook at bayad sa mga kasamahan sa grupo. Ugaliin ding maghulog ng weekly savings sa meeting. Kung nais mag-withdraw sa deposito, huwag kalimutang pirmahan ang passbook pagkatapos makapag-withdraw. Kung hindi makapag-withdraw ng personal, dapat mag-iwan ng authorization letter na nakasaad ang pangalan ng taong inatasang mag-withdraw at kung magkano ang dapat i-withdraw. Kung sakaling lumabas ng programa, dapat kunin agad ang savings sa loob ng isang buwan. Ang savings na hindi makuha sa loob ng isang buwan ay magiging dormant at maaari lamang makuha ito ayon sa Dormant Savings Policy ng LifeBank. Gamitin lamang ang iyong loan sa pangangailangan ng negosyo. Huwag ipairam ang loan proceeds sa ibang miyembro para pambayad o pang-abono. Bago pumirma sa dokumento, siguraduhin naintindihan kung ano ang mga nilalaman nito. Huwag pumirma sa blankong dokumento. Huwag hayaang gamitin ng ibang tao ang iyong pangalan para makahiram sa LifeBank. Kung ayaw mo nang mapabilang sa programa, maaari lamang makipag-usap sa kinauukulan o sa branch manager para sa approval o pahintulot ng iyong pag-alis.